Kamusta mga Lods? It's your boy here, Tara Laro P H, back with another gaming content. So ngayon mga Lodi, meron akong bago sa inyong uh, i-update na game. Kabisadong kabisado nyo tong laro na to. And dito nagsimula yung channel ko na Tara Laro P H. And ito na yung continuation niya. So panoodin natin yung trailer and malalaman nyo kung ano yung sinasabi ko. So i-off ko lang yung audio nitong ano, uh, game kasi para hindi tayo makopyright and mapanood nyo ng diretso. Okay? So i-play ko na po. Okay? So tingnan nyo yung mga characters. I'm sure magiging familiar kayo. Ayan, nakita nyo naman, WEMADE. So alam na alam nyo yan. Saan ba tayo nagsimula maglaro dito sa P-, channel natin? Ito na yung kin-, continuation niya mga Lodi. Ayan, merong, uh, merong, uh, knight. So pasensya na kung wala tayong audio ha, kasi makaka-copyright tayo eh. At least yung video makita nyo. So ayan, meron siyang, uh, nakikita nyo may bow, may arbalest. Okay, alam nyo na yan kung anong game to. Ito yung continuation niya mga Lodi. Ito na yung susunod. So mga two K or three K per day. Ito na naman tayo mga Lodi. Wala na naman tulugan sa kaka-farm to. Ayan, nakikita niyo yan, di ba? Alam nyo na yan, farming area. Ayan, arbalest. Yung isang class, hindi ko magets kung anong class yung malaki. Hindi ko alam kung may bagong class ba ang, ah, game na to. So to cut it short, ito po yung M I R five. Okay, M I R five na po to mga Lodi. And then, um, magi-start yan sa Korea. Sa Korea muna yan. Then, pag global niyan, English version na. So, still under pa rin siya ng WEMADE. Ayan. Tapos, kung gusto nyo ulit siyang panoodin with sound, lagay ko na lang yung link sa video para mapanood nyo. So, ayan yung mga class. Di ko alam kung anong class yung malaki. Nakalimutan ko na kasi anong class ba yung malaki or may bago ba ngayon sa M I R four. Ang tagal ko na kasi hindi naglalaro. Pero ito po ay M I R five na. Makikita nyo sa dulo. M I R five na po siya. So ito po ay mismong channel ng WEMADE. Ayan, The Fifth Legend, M I R five. Ayan mga Lodi. Alright, M I R five. So alam nyo na yan mga Lodi. Abang-abang na. Pero ngayon, for sure, Korean server muna yan. Korean muna. So mga ilang months, tsaka nila yan i-release yung global version para sa English. Okay? So yun lang yung update natin. I'm sure maraming excited, maraming matutuwa nito. Mga two K per day natin dyan, magbabalik. So hanggang dito na lang ulit. Peace out.